Panalangin para sa pag-aaral. Panginoon, maraming salamat po sa araw na ito. Tulungan niyo po kami sa aming pag-aaral. Bigyan niyo po kami ng katalinuhan upang maintindihan ang aming mga aralin. Matapos nawa namin ang aming mga itinakdang gawain. Pagpalain niyo po ang aming mga guro, kapwa ko mag-aaral, at mga pamilyang nakasuporta sa amin. Ito po ang aming hinihiling sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen.
Ang kakayahang komunikatibo ay isang konsiderasyon sa pagsasaalang-alang ng paggamit ng wika. Masasabing may kakayahang komunikatibo ang isang tao kung taglay niya ang apat na sangkap gaya ng mga sumusunod. Una, kakayahang linggwistiko, istruktural, gramatikal, kakayahang umunawa at makabuo ng mga estruktura sa wika ayon sa mga tuntunin ng gramatika. Ikalawa, kakayahang sosyolinggwistika, pag-unawa batay sa pagtukoy sa sino, paano, kailan, saan, bakit nangyari ang sitwasyong komunikatibo. Ikatlo, kakayahang pragmatic, pagtukoy sa kahulugan ng sitwasyong sinasabi, di sinasabi, ikinikilos ng taong kausap. At ikaapat, kakayahang diskursal, pagtiyak sa kahulugang ipinapahayag ng mga teksto, sitwasyon ayon sa konteksto. Ayon kay Fantini, mula kay Pagkalinawan taong 2004, may mga salik panlipunan na dapat isaalang-alang sa paggamit ng wika tulad ng ugnayan ng nag-uusap, paksa, lugar at iba pa. Nilagom ito ni Delheim sa acronym na SPEAKING. Isa-isahin natin ang kinakatawan ng acronym na SPEAKING mula kay Delheim tungo sa mabisang pakikipagkomunikasyon o mabisang pakikipagkomunikasyon. Una ay S para sa setting o ang lugar kung saan nag-uusap. Ang lugar ay may malaking impluwensya sa komunikasyon. Maaaring mula sa lugar ito ay nagpapahayag na ng maaaring maging kaligiran ng mensahe. Ikalawa ay ang participant, kung sino ang kausap o kinakausap. Dapat ding magbago-bago ang paraan ng ating pakikipagtalastasan na ibinabatay sa kung sino ang ating target na taong kakausapin, no? Kung sino ang taong nasa ating harapan o di kaya'y ating susulatan. Mahalagang isaalang-alang din kung sino ang kausap o kakausapin. Dahil sa ganito ay maisasaalang-alang natin ang tinig at pagpili ng salita at paksa ng kaligiran ng ating mga sasabihin. Ikatlo ay ang ends. Ang ends ay ang layunin sa pakikipag-usap. Sa paggamit ng wika, kailangan munang isaalang-alang ang layunin sa pakikipag-usap. Ano ba ang iyong tunguhin? Ano ba ang magiging kinahinatnan o dulo ng iyong pakikipag-ugnayan? Kasunod ay A o act sequence. Isinasaalang-alang nito ang daloy o takbo ng usapan. Ano ba ang uunahin mong sabihin? Susundan ito ng kasunod na sasabihin at paano mo tatapusin ang iyong pakikipag-usap. Kasunod ay K para sa keys, paggamit ng formal at di formal na paraan ng pakikipag-usap. Dapat isaalang-alang mo sa iyong pakikipag-usap ano ba ang gagamitin mong tono. Ito ba ay magiging formal, antas na formal, o ito ba ay nasa antas na di formal? Kasunod ay I para sa instrumentalities. Ang lengguwahe o yung mismong instrumentong ginamit upang makipagkomunikasyon. Paggamit ito ng medium sa pakikipagkomunikasyon, yung sinasabi nating wika o lengguwahe na mismong nagiging instrumento upang maganap ang komunikasyon. Kasunod ay norms. Ang paksang pinag-uusapan. Mahalagang maisaalang-alang ng isang tao ang paksang pinag-uusapan. Gayon na rin para sa pagsasaalang-alang ng lawak ng mga makakasali o saklaw ng paksang pag-uusapan. At ang huli ay G para sa genre. Dito ay pinipili natin kung tayo ba'y magsasalaysay, makikipagtalo, maglalarawan, magpapaliwanag, o maglalahad. Batid dapat ng tao kung ano ang genre ginagamit ng kanyang kausap. Nang sa gayoy alam din ng kausap ang genre ng kanyang gagamitin sa pagtugon. Sitwasyong gamit ng wika sa lipunan. Bawat individual ay may sapat na kakayahang magamit ang isang wika na may kaakibat na tungkulin na kailangang pagtuunan ng pansin upang masanay ang sarili sa tamang paggamit nito. May mga pagkakataong kinakailangan ang gabay na tungkulin sa wika sa isang sitwasyon at may pagkakataon din na kailangang gamitin ang dalawa o higit pang tungkulin pangwika sa iisang sitwasyon. Ayon kay M.A.K. Halliday noong taong 1973 sa kanyang Explorations in the Functions of Language, mayroong kategorya na ginagampanan ang wika sa ating buhay. Ang una ay ang pasulat. Sa pasulat, ang maaaring maging halimbawa nito ay ang ating pakikipagkomunikasyon sa pamamagitan ng pagpapadala ng liham, maaaring sa guro, sa kumpanya, sa ating pakikipag-ugnayan. Gayon din ang pasulat na paraan ng pakikipagkomunikasyon gamit ang chat, ang pagpapahayag ng ating saloobin sa pamamagitan ng pagpo-post at pagkokomento. Ang isa pang binabanggit ni Halliday na kategoryang ginagampanan ng wika sa ating buhay ay ang pasalita na paggamit ng wika. Sa pasalita, ito naman ay ang pakikipag-usap mismo sa iba't ibang tao, sa iba't ibang transaksyon na nagaganap. Gayon din ang paggamit ng wika sa pakikipag-usap sa video call o pakikipagtawagan sa telepono.